Day. Damdamo pa ilal, perdi na eh. Tag na 99 cents nga may. Yes. yes. See La en bola Tingin yung mga tao. Dili lang makita yung bola ko. Ayo! hi. E perdi di bulak ka? Invisible. Invisible di bulak. Kikitan daw ngor to gili di daw makikita di bulak. Ano basketball? Ah. Basketball. ah. Sa tapo ko Jay. Jay, Jay. Sebastian.

dapat para sa Okidoki Time to go Wala, nasira kagad yung bola eh Mukhang nasobran sa palo Palo ko kasi eh 500 pounds <laughs> 500 pounds Sana makakita ko ng bolang nawawala rito. Wala. Walang bola eh. Laro na lang ang basketball.